ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Mga kaalaman sa Islam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay pag-usapan natin ang tanong na kung pwede bang magpakulay ng buhok. Sa panahon kasi natin ngayon, is hindi na po maiwasan na napakaraming mga kapatiran natin na mahilig magpakulay ng buhok, especially po sa mga kapatiran natin ng mga kababaihan. Ano nga bang hatol sa pagpapakulay ng buhok? Ang original na hatol sa pagpapakulay ng buhok ay pinahihintulutan. Ang original na hatol sa pagpapakulay ng buhok ay kabilang sa mga bagay na pinahihintulot ng Islam. Pero maliban lang sa iisang kulay, ang kulay itim. Ang kulay itim lamang ang tanging ipinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero ganun pa man, nagkaroon pa rin ng opinion ang ating mga ulama. May nagsabi na pwede magpakulay ng itim. May nagsabi na, yung nagsabi na pwede magpakulay ng itim, may mga condition sila. May nagsabi naman na makruh, hindi kaaya-aya na magpakulay ng itim. May nagsabi naman na bawal magpakulay ng itim at ang mas matibay po ang katibayan ay bawal po magpakulay ng itim maliban na lang kung mayroong mabigat na dahilan. Halimbawa, ang buhok niya talaga itim, so ibinabalik lang niya sa pagkaitim. Hindi niya kinulayan, pero ibinabalik lang niya sa kanyang original. Pero yung babaguhin mo yung buhok mo mula sa pagiging puti nito, dahil sa katandaan o nakaedad na tayo, at pagkatapos ay kukulayan mo ng itim, ito po yung pinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang tatay ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, nasakop ng propeta sallallahu alaihi wasallam ng Makkah, nakita niya ang tatay ni Abu Bakar na pumuti na ang kanyang buhok. So, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ghayru hadha bishay wa jannibu as-sawad." Palitan niyo yung puting buhok ni Abu Quhafa. Ang tatay kasi ni Abu Bakar radhiyallahu anhu ay si Abu Quhafa. Sabi niya, palitan niyo ang kulay puti na buhok niya at palitan niyo ng anumang kulay maliban lang sa kulay itim. So, pwede na magpakulay ng anumang kulay maliban lang sa kulay itim. Sa ibang hadis, "Wajannibuhu as-sawad." Iwasan lang ninyo ang kulay itim.
Ayon sa ibang hadith, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yakunu fi akhir zamani qaumun. Darating ang huling panahon, pag malapit na magunaw ang mundo, na mayroong mga tao na yakhdibuna bisawadi kahawasilil hamam. May mga tao, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag malapit na magunaw ang mundo, sa huling panahon, nakukulayan nila ang kanilang buhok ng kulay itim. Yakhdibuna bisawadi kahawasilil hamam, na para bang balahibo ng kalapati sa kanyang dibdib na kulay itim. So, ito yung mga tao na to na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wala yajiduna raihata al-jannah. Ito yung mga tao na hindi nila maamoy ang simoy ng paraiso. Ibig sabihin, isa sa dahilan ng pagpasok ng tao sa impyerno ay dahil sa pagkukulay natin ng kulay itim. Ngayon, tungkol naman sa pagpapakulay natin, ano ang mga kondisyon na pinahihintulutan sa atin na magpakulay ng kulay? Kulay, anumang kulay. Pangkalahatan, kapag ang buhok natin ay puti na po, ang sunna po ay magpakulay tayo ng kahit anumang kulay. Kapag puti na po yung buhok natin, pwede tayong magpakulay ng anumang kulay. Kulay pula, kulay dilaw, kulay brown, kulay violet, o anumang kulay pinahintulutan ito sa atin sa batas ng Islam, bagkus sunnah na palitan mo yung kulay puti mo dahil sa katandaan ng ibang kulay, at yun ang inutos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Abu Quhafa, at ang ipinaiwas lang naman sa kanya na kulay ay kulay itim lang. Ngayon, kahit na ganun pa man, pinahintulutan sa atin na magpakulay ng kulay, anumang kulay, pero iwasan pa rin natin na maihalintulad tayo sa mga kaparaanan ng mga kulay ng mga non-Muslim. Kasi papasok naman tayo dito sa sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ang sinuman na gagayahin niya yung katulad ng pausok ng mga non-Muslim, pinaghalong kulay, may style sila sa pagpapakulay ng buhok. Kung yan ang layunin mo sa pagpapakulay para gayahin yung mga non-Muslim, bawal to. Kasi kung hindi lang yun sana, pwede. Pero yung gagayahin mo yung mga itsura nila, yung mga pausok nila, dito, iiwasan natin ang gawain na to kasi maihahalintulad tayo sa mga espesyal na gawain nila. Pangalawa, hindi makakapinsala sa ulo natin, sa buhok natin, ang kulay na yan, na kung saan may mga chemical. Kung hindi naman ito makapinsala, laysa fihi darar, kasi Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, la darara wala dirar, walang makapinsala at walang makapinsala. Walang makapinsala at walang makapinsala. Hindi ka mapinsala at hindi ka maging dahilan na makapinsala. So yan ang iniiwasan ng batas ng Islam. At kung maiwasan natin na makapinsala ito at hindi tayo maihalintulad sa mga Pauso ng mga non-Muslim, walang problema na tayo po ay magpakulay ng anumang kulay, huwag lang po ang kulay itim. Kasi yan lang po ang tanging kulay na ipinaiwas sa atin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kasi po ito po ay bawal, kasi daw hindi natin matanggap na tayo ay tumatanda na, pangalawa ay nagpapakita tayo na bata pa lang samantala tayo po ay matanda na. Kumbaga mayroon pong pandaraya. Samantala ang ibang mga kulay is mga bagay na pinahintulot sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa pangkalahatan, ang pagpapakulay ng buhok ay pinahihintulutan maliban lang po sa kulay itim. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Si Sheikh.